Hello, Mami! Another day, another vlog! For today's video, nagkayayaan yung mga bata sa SNR. Sakto walang pasok kaya pinagbigyan na namin sila ni Daddy Ariel nyo. Dahil na late na nga kami, unahin muna namin kumain bago mag-grocery. So gusto daw nila ng pizza and fries, kaya nauna na yung fries. Ayan guys, ang sarap niyan. Bagong luto at talagang malaman yung fries na yan kasi malaki siya. Diba? Mataba-taba, talagang patatas na patatas. Tapos tingnan nyo si Nathan. Talagang ano, 'di ba? Kita nyo kahit mainit-init, nagkakanda paso-paso na, go pa din. Pasong-paso na yan. Kita nyo naman si Nathan, sobra yung tuwa niya, labas lahat ng ngipin niya. Kung ganyan naman ang mga ngiting papakita niya kay mami niya, eh busog na busog na ang nanay. Fries is life talaga sa mga bata. Eh 'di ba tayo nung maliliit din, mahilig din tayo sa fries. Ate Yumi, nahihiya siya na naiva-vlog ko. Ayan, busy-busy na sila lahat sa kanilang french fries habang hinihintay namin maluto ang pizza. Kain tayo, mga mamshi! Lagi kong request kapag kumakain kami sa labas, lalo na fries or kahit na anong pagkain, yung newly up talaga para fresh na fresh. Ito yung aming pizza, cheeseburger deluxe. Yan yung favorite ko dito. Tas mura lang siya, tas ang laki niya pa. And pepperoni cream cheese. Ayan. Talaga naman tipak-tipak yung cream cheese, hindi tinipid. Kaya talagang gustong-gusto ko din yung pizza dito sa SNR. Actually, si Kuya Josh talagang fan na fan siya ng pizza. Sobrang favorite niya. Kaya madalas talaga kami kumain ng pizza. Lalo na pag nag-request sila, ayan. Kung kaya naman, binibigay namin ni Daddy Ariel nyo. Tapos first time kong matitikman tong pasta. Meron silang tatlong flavor. Yung pesto chicken daw, yung best seller nila. So ito, may chicken din tayo. 6 pieces yung in-order natin. Grabe, ang laki niya guys. At ang bango-bango. At di rin siya kamahalan. So ayan, tinikman na ni Daddy Ariel yung chicken pasta. Chicken pesto yun guys. Tapos ayan si Ate Chloe, magana rin to kumain kahit nakapag-fries na. Ayan, may baon pa akong kanin guys kasi yung kanin dito hindi ko bet, para siyang ano, yung basang-basa, ganon. Kaya nagbaon na ako. Sabi nga ni Daddy Ariel, nakakahiya naman magbabaon ka pa ng kanin. So tikman na natin tong pasta first time, 200 plus lang yan. And in fairness, nagustuhan ko siya. Yun lang, to be honest, yung lasa nung pasta, masarap na. Pero medyo nagkulang lang ng konting alat, tapos perfect na guys. So itatry ko yung ibang pasta naman next time. Kasi yung isa all meaty and yung isa yata scammy, something na ganon, spicy spicy daw. So ito mga mamshi, kain na tayo. Talaga ni-request ko na newly baked yung aking pizza. Kasi minsan nabibigyan ako yung parang ininit na lang ganon. So talaga nagre-request ako kahit 30 minutes maghihintay si Mommy Yuki yo. Ay, ang sarap talaga. Tapos hindi pa siya ganun kamahal. Marami na kami makakain. Tapos may take out pa yan guys. Ilang araw pa namin kakainin sa bahay yan. So ayan, nag-share na kami ni Daddy Ariel sa chicken. And ang sarap din po ng chicken sa SNR.
Matagal ha bago ako tumikim ng fried chicken nila. And simula nung natikman ko, ang sarap ng pagkaluto nila sa chicken nila, hindi maalat. Tapos yung gravy nila may pagka-buttery yung lasa, ang sarap, perfect. Pagkatapos namin kumain, ayan, nagtatakbo ko paloob, naghabol na ako ng konting grocery. Yung importante na lang muna dahil sarado na. Bumili ako ng fresh milk, kape ni Daddy Ariel, strawberry na frozen pang shake, and isang supot ng fries. Kasi mahilig nga yung mga anak ko sa fries, kaya mas mura dito and marami silang makakain na fries.
At ang dami pang natirang pizza, so tara na guys, uwian na!
Tamad ka na maglakad. Bye-bye! Bye! <laughs> Ayan na, magbabay itong mga kasama ko. Bye guys!